Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahon iyon, sinabi kay Jesus ng isa sa mga tao, Guru, iutos na po ninyo sa kapatid ko na ibigay sa akin ang bahagi ko sa aming mana. Sumagot siya, ginoo, Sino ang naglagay sa akin bilang hukumo o tagapaghati ng mana ninyo? At sinabi niya sa kanilang lahat, Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, Sa ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan. At pagkatapos ay sinaysay ni Jesus ang talinhagang ito, ang bukirin ng isang mayaman ay umani ng sagana. Kaya't nasabi niya sa sarili, ano ang gagawin ko? Wala na akong paglagyan ng aking ani. A. Ah, Diigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng lalong mas malalaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ari-arian. At sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami na akong ari-arian. Hindi na ako kukulangin habang buhay. Kaya't mamamahinga na lang ako, kakain, inong, at magsasaya. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal. Sa gabi nito ibabawi ka kanang buhay. Kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan ang sasapitan ng nagtitipo ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, hindi nag-alinlangan si Abraham sa pangako ng Diyos, kundi lalo siyang tamibay sa pananalig at pinuli niya ang Diyos. Lubos siyang nanalig na matutupad ng Diyos ang kanyang pangako. Kaya't dahil sa kanyang pananalig, siya'y pinawalang sala. Ngunit ang salitang, kinawalang sala, ay hindi lamang para sa Kanya, kundi para rin sa atin. Tayo pinawalang sala dahil sa ating pananalig sa Diyos na muling bumuhay kay Jesus na Panginoon natin. Ipinapatay Siya dahil sa ating mga kasalanan at muling binuhay upang tayo'y mapawalang sala. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmang Tugunan Poong Diyos ay purihin, nihingap niya ang Israel. Nagpadala ang Diyos sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas. Mula sa lipi ni David na kanyang Lincoln. Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta noong huna. Poong Diyos ay purihin, nihingap niya ang Israel. Naililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napupuot sa atin. Ipinangako rin niya na kahabagan ng ating mga magulang at aalalahanan ang kanyang banal na tipan. Poong Diyos ay purihin, nihingap niya ang Israel. Iyan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham. Naililigtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa kanya at maging banal at matuwid sa kanyang paningin habang tayo'y nabubuhay. Poong Diyos ay purihin, nilinap niya ang Israel. Alleluia! Alleluia! Mapalad ang mga dukha na tanging Diyos na lumikha, ang pag-asa at adika. Alleluia! Alleluia!